Oh, yeah, gwapo. Ay, sandali. Pogi! Lika, lika. Kunin mo naman kami litrato.
Hindi pwede, busy ako.
Bente!
Hindi.
Singkwenta! Sandaan!
Ha?
Ven aquí.
Oh, lika, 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 dali, dali, dali. Pwede, ah? Pwede?
Pwede, pwede. Ah, hold.
Ha?
Sí, sí.
Okay.
Gracias.
Akin na yan, sa sagabal, sagabal.
Ungas gabal to eh.
Gracias.
Ah, thank you, ah.
Uh, di, dito kayo sa may view.
Ay, oo nga naman, maganda dito eh. Halika, halika rito. Ah, come here.
Yan. Ah, hindi ho kayo kasya, atras pa tayo.
Ha? Ah, atrasado. Atrasado. Here.
Ah, ayan, kasya na kayo, maganda na ang view, pero masama ang ilaw, atras pa.
Ah. Atras na naman.
Atras, todo.
Oh, siya!
Todo.
Oh, ya. Ayop ka! Anong ginagawa mo sa amin?
Smile.
Cheese!
Oh, akala ko bibili ka ng soft drinks. Asan na?
Ah, nakasalubong ko kasi yung kaibigan kong turista, nauuhaw, binigay ko na.
Saan naman galing yan?
Alin?
Ayan oh.
Ah, doon sa kaibigan kong turista, kapalit ng soft drinks.
Alam mo, Pedro, ang mabuti pa, umalis na tayo dito. Bago umakyat ang kaibigan mong turista. Sabit. Presinto ang bagsak natin.
Nakita mo?
One year na tayo mag-on. Sa tingin ko, lumalabo yung bright future na pinangarap natin. Pero alam mo, hindi ako nawawalan ng pag-asa. Siguro marirealize mo din kung gaanong kahalaga sa akin ang relationship natin.
Seryoso naman ako sa'yo ah.
E di patunayan mo sa akin, magbago ka na. Bigyan mo ako ng sapat na dahilan para, para lalo kitang mahalin.
Hindi. Promise.
Michi Kabula! <laughs> Bibi di Baba di Bo! Ikaw nga! Ikaw ang magiging tagapagligtas ng mundo.
Ah, sandali ho. Sino ba kayo?
Ako si Senyor Abraham, isang propeta na ayaw paniwalaan. Subalit, nagsasabi ng katotohanan. At kung hindi ako nakakamali, Ang pangalan mo'y Pedro! Ang iyong apelyido'y Penduko. Tama ba ako?
Siya yung matanda na nakita ko doon sa harap ng bahay.
Tama! Ang sinasabi mong matanda ay si Apo Lakay na nangyari sa harap ng aking bahay. Yan taong yan ay pinanganak sa bundok ng Tabor, sa lupain ng Ararat. Pedro, alam mo ba na ikaw ay maglalakbay sa nakaraan, sa nakalipas na panahon? At para malaman mo na alam ko na nasa iyong pag-iingat ang mahalagang hiyas na tinuguri ang Cuatro Vidas.
Uy, makinig ka lang, ha? Cuatro Vidas? Hindi ba ito yon?
Yan nga! Pedro, pwede ba makahipo? Hipuin ko lang. Cuatro Vidas. Yan nga. Pedro, puntahan mo ako dito. Mahalaga makausap tayo.
Nice, oh. <laughs>
Oh. Tingnan mo. Bakit ang daming kalat dito? Willie! Willie! Willie!
Sir! Alam ko na po. Ang daming kalat, no?
Oh.
<laughs>
Hindi ko nga alam kung bakit ang daming kalat dito eh.
Sir, oh. Sir, oh, letter C.
Kalat-kalat nga dito. Ba't kaya kalat-kalat dito?
<laughs>
Pag nakita yung nagkakalat dito, papaluin ko. <laughs> Uy!
Aray.
Sorry!
Iwanan mo na ako ng bahala.
Ayos, stay Willie. Pakisama mo na rin to, ha. Itapon mo.
Ah, sige.
Ano ko ba pakalat-kalat ang basurahan dito?
Eh kasi po, sir, nung kukunin ko na po.
Ay, huwag ka na nga magsalita. Magligpit ka na nga lang dyan. Hi, Grace.
Hi. Hello, Doe Style Collection. Good morning.
Hello, Ate Gracia.
Miguel, nandito ang ate mo. Sandali, ah. Grace, Miguel.
Thank you. Hello, Miguel?
Ate, makikisuyo lang ako. Andiyan ba si Elwood?
Sandali. Ano kailangan sa'yo ng kapatid ko?
Business. Ayaw mo nun? Hindi na siya hingi ng allowance dahil binigyan ko na siya ng business.
Talaga?
Hmm.
Binigyan mo siya ng business?
<laughs> Siyempre naman, ang mahal mo, mahalaga sa akin.
<laughs> Sige na nga. Mm.
Miguel.
Bilisan mo naman. Marami ng tao mamaya, baka kapusin ako.
Oo, sige, sige. Papunta na ako.
Sigurado ka ha? O sige.
Elwood, Salazar.
Ay! Sir, sir.
Maghanda kayo. May lakad tayo bukas.
Oo.
Yes, sir.
Pasok dito yan.
O, Salazar, narinig mo yan, ha? Maaga ka bukas. May trabaho ka.
Paano na ngayon yan? Ano na mangyayari sa atin?
Aba, malay ko, no? Eh, wala naman akong balak magbahay-bahayan tayo dito, eh.
Pero alam mo, sa pagkakataong ito, wala na tayong magagawa. Sa mata ng Diyos at sa mata ng tao, mag-asawa na tayo.
O, ngayon?
Aba, eh di panindigan na natin.
Anong ibig mo sabihin?
Magsama na tayo bilang husband and wife.
Ganon?
Pero akong wife.
Hmm. Call. Hmm.
Kaya lang, ano kayang maganda ipalit sa pangalan ko? Sa Aisa...
Aisa? Dapat lalaki ang dating mo. Ace!
Alas!
Hmm.
Okay na, mas mataas sa akin yun, di ba?
Oo.
Um,
eh ako, lalaking lalaki naman yung Desiderio.
Mm, bantot pa, di ba?
Hmm.
Um, isip tayo. Um, Desiderio.
Desiderio.
Daisy!
Oh!
Girl ang dating!
Naisip mo yun? Mm. Ah! Ah!
Ah!
Ang lakas mo, Daddy.
Siyempre! Malakas yan!
Husband na husband ang dating mo?
Wipe na wipe dating mo?
Ah!
Kahit kailan naman hindi ka nagkaroon ng kliyente.
Hindi mo masabi ba ngayon?
Halika na para sabay-sabay tayo kumatok.
Papatawa talaga si Atty.
Babes,
Babe?
Ano kayang itsura ng mga yan?
Ay, hindi ko rin alam. Basta ang alam ko, bagong lipat kagabi, kararating lang.
Good morning.
Good morning.
Hi, good morning.
Uh, good morning. Uh, kami nga pala ang mga neighbors nyo dito and uh, we'd like to welcome you dahil uh, ito na magiging subdivision nyo.
Daddy, mga neighbors.
Ah, mga pre. Magandang umaga sa inyo. Tuloy kayo, pasok.
Magandang umaga po. Oh, tuloy na raw tayo!
Uy!
Sandali. Nakakahiya naman eh. Baka makaistorbo tayo. Alam mo na, baka...
Oo nga, baka may second round pa sila.
Ito naman, sinabi mo pa. Sasabihin ko na sana eh.
Ah, ah, unless kung okay lang sa inyo, nandito kami.
Um,
Eh, excuse me, excuse me lang. Let me introduce myself.
Hmm.
Ako po si Emeralco Ilaw, ang presidente ng Homeowners Association dito.
Ah, si...
At ito po ang aking misis, si Luningning.
Hello.
Hello.
Ako naman si Betty, asawa ko.
Login ho.
Ah, Betty Login.
Aha.
Ay, misis ko, Johnny.
Hello.
Ako naman si Val.
Ah, Ako nga pala si Lulu.
Val?
Ah, ako naman si Baby, Binata.
Ah, Hi.
Parang kapre, ano?
Binata, binata.
City mo nga pala, pare. Mahiyain ako. Kasama nila ako. Ay.
Uh, siya nga pala higit sa lahat, ako naman si McCoy. Mwah.
Hola, ko naman si Attorney Defensa. Um.